Hello guys! Good morning! Good morning! Nanguha ako ng bunga ng sitaw. Ayan oh. Ayan. How many days lang na hindi ako nanguha. Ayan po. Isang maliit na karton yan. Ayan. Ito po, bunga ng sitaw. Update ko kayo sa aking mga kamatis. Ayan po. Ayan, may ano na siya, bunga, lalaki na niya. Tignan niyo po. Ayan. Ayan na sila. Malalaki na. Namumulaklak na. Tapos, ayan po yung mint. <laughs> Nilagyan ko ng ganyan kasi para daw sa ibon. <laughs> Ayan oh. Parang palay ba? Ayan po yung mga kamatis. Ayan, may bunga na. Siya. Talong. Yung aking pechay. Ayan po, Chinese pechay. Ayan. Malalaki na siya. Ayan. Tapos yung aking talong may bunga na rin. May bunga na siya. Ayan oh. Ayan. Ayan. Lalong lumago yung aking kamote kasi umulan kagabi ay kaninang madaling araw, pati yung yung malunggay, ang lago. Ayan. Ayan po. Ayan. Tapos yung aking tanim na tubo. Ayan oh. Ayan, lalaki na ng aking mga talong. Ayan po guys. Ang sarap ba? Yung paggising mo ng umaga at pupunta ka dito sa garden, ang ganda, puro green. Tapos ito po yung aking sili, yung bell pepper. Ayan po siya. Hindi man lang ayusin ng driver namin yung pag natumba. Ayan po. Namumulaklak na rin. Oh. Ang dami. Ang talbos ng sili. Ay, may bunga na rin pala siya. Ayan oh. Ayan oh, yung bell pepper. Oh. May bunga na siya. Ayan. Ayan pa oh. Ayan. Tapos, may kamatis pa dito. Ayan. Ayan. Ayan siya.
Ayan. Ang dami na. Yan yung mangga ko. Nilagyan ko kasi kinakain ng ibon, nilagyan ko ng paso. Okra, kamatis, ayan, basil, sili na maanghang, kangkong. Ayan po. May tanim din akong, ayan o, turmeric. Ayan. Tapos, yung rocket. Sa English, sa Arabic, jarjar. Ayan. And then, mga lettuce. Malalaki na siya. Dito, itutur ko kayo dito sa, ano, aking mga, ano, ampalaya. Tumubo na rin. Ayan po yung aking ampalaya. Ayan siya. Ito po yung aking ampalaya. Malalago na rin. Kumakapit na sila. Ayan. Ayan po guys. Tingnan nyo oh. May ano na rin. Ayan. Bulaklak. Namumunga na siya. Ayan. Ayan po guys. Ayan po, lettuce din siya. Ang dami. Ayan. May halong mga kamatis. Ayan guys. Sobrang ano, saya ko kasi malalaki na. Ayan, aakyat siya hanggang dun sa taas. Ang ganda. Ito po siya oh. Yung aking ampalaya. Tanggalin ko na to kasi nilagyan ko lang nun kasi kinakain ng mga ano, ibon yung dahon. Ayan. Ang saya ba? Yung pagising mo ng umaga eh, pupuntahan mo yung garden tapos ang lalago ng mga pananim mo. Ang saya. Nakakatuwa. Nawawala yung pagod. Yung pagod mo ba na nagtanim? May ano, sabi nga nila, pag may tinanim, may aanihin. Wala man lang ka-effort-effort yung driver namin kasi hindi man lang tanggal. Ayan, may sili din sa baba. Tapos ito sa taas, nilagyan ko ng ganyan niya para dyan. Dito siya magkapit. Yan guys. Napaka gaganda ng aking ampalaya. Ayan po.
Okay guys, yan lang. Update ko pagka namunga na sila. Thank you guys. Thank you for watching.